Magandang umaga, Pilipinas! Mapagpalang araw, lalawigan ng Marinduque. Tayo po ngayon ay live na live dito sa bayan ng Mogpog kung saan atin hong masasaksiyan muli ang pagbabalik ng Kangga Festival twenty twenty-two. Ito po ay matapos o makalipas ang dalawang taon buhat ng maganap nga po itong pandemya. At nakikita po natin mga kababayan sa ating mga taga-Mogpog ang labis na kasiyahan kasi muling nagbabalik nga po itong uh, taon-taon natin dating isinasagawang Kangga Festival. Para po sa ating mga kababayan na nanonood, ang Kangga Festival po ay ito ay isinasagawa bilang paggunita at pasasalamat sa Santo Patron ng bayan na ito na si San Isidro Labrador dahil ho sa mga masasaganang ani ng ating mga magsasaka dito ho sa bayan ng Mogpog. Sa aking likuran ho mga kababayan ay makikita natin yung ating mga uh, barangay officials at iba pang mamamayang Mogpogenyo na lalahok dito ho sa isasagawang parada at at the same time isasagawa pong muli ang yubakan at saka yung iba pa pong mga gawain na ginagawa ho talaga taon-taon dito ho sa bayan ng Mogpog. Kapansin-pansin din mga kababayan na itinayo yung float na dati hong uh, itinayo noong Centennial nung nagdaang panahon or nung nagdaang taon dyan ho sa bayan ng Boac. Dito ho ay muling tinayo ng bayan ng Mogpog. And at the same time, tin- ginawa rin pong muli yung float na ginamit noong, uh, noong Centennial uh, ng Marinduque. At ganun din po mga kababayan, muling magpe-perform po mamaya ang uh, mga street dancers mula dito sa bayan ng Mogpog para magbigay aliw sa ating mga mamamayan na nakatutok naman sa dito sa ating bayan. Mamaya lang ho mga kababayan ay isasagawa na nga po itong parada at manatili po kayo nakaantabay para maging updated po kayo sa kung ano po ba yung mga kaganapan dito sa ating bayan ng Mogpog. Mamaya po ay susubukan natin humingi ng panayam sa mga ilang opisyal o sa ilang mga kababayan natin dito para bigyan tayo ng impormasyon kung gaano ba sila kasaya o kung ano ba yung nararamdaman nila ngayong uh, pagsasagawa muli ng Kangga Festival twenty twenty-two. At yan po muna ang pinakahuling kaganapan dito sa bayan ng Mogpog. Muli po, ako po si R J Montenegro, nagbabalita para sa Puso ng Pilipinas.